Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging babala ni Draymond Green sa Houston Rockets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang iniiwasan na nga po ng mga koponan ang Los Angeles Lakers. Gaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, dahil nga po sa pagkatalo ng Houston Rockets sa kanilang huling dalawang laro ngayong regular season, ay tumaas pa nga pong lalo ang kalamangan sa kanila dito ng Golden State Warriors sa three games. Dagdagan mo pa ng katotohanan na mas lamang nga po ang Warriors sa kanilang regular season series. Yes, hindi nga po sila pwedeng magtabla ng record ng Warriors ngayong season, gayong kapag nangyari nga po iyan ay ang Rockets para naman nga pong malalaglag sa huli. Meaning halos four games nga po ang kailangang habulin ng Houston para maagaw nila ang kasampung pwesto mula sa Warriors na malabo na rin naman nga po na magawa pa ng kanilang kupunan. Bukod nga po sa katotohanan na kakailanganin nga po nilang maipanalo ang kanilang natitirang seven games, ay kailangan na rin naman nga po nilang umasa at manalangin na matalo rin ng Warriors sa mga susunod nga po nitong game. Pero ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ni Draymond Green sa kanyang podcast, magkakaroon na nga na po bukas ng umaga ang Golden State Warriors ng pagkakataon na tapusin ang pag-asa ng Houston Rockets na makapasok sa playoffs sa paghaharap nga po nilang dalawa sa isang game. Kaya asahan nga na po ninyo na ibibigay nga po dito ng kanilang kupunan ang lahat ng kanilang makakaya upang matalo lamang ang Houston Rockets. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang iniiwasan na nga na po ng mga kupunan ang Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrop sa pagkapanalo ngayong araw ng Lakers sa kanilang game laban sa Washington Wizards, ay natapos nga po nila ang kanilang six game road trip na merong record na five wins at one loss at eight wins at one loss naman sa kanilang huling siyam na laro ngayong regular season. Kaya dyan pa lang ay kitang-kita na nga po ninyo kung gaano na nga po sineseryoso ng Lakers ang kanilang mga natitirang laro bago pa man magtapos ang regular season at bago pa man magsimula ang playoffs at play-in tournament. Kaya may ilang mga N B A analyst na rin naman nga po nagsasabi ngayon na dapat na nga na pong katakutan ang kasalukuyang lakas ng Los Angeles Lakers. Sa katunayan, meron nga pong isang commentator ang O K C Thunder ang nagsabi na kung siya nga na po ang magdidesisyon ay mas gusto nga po niyang manatili ang kanilang team sa ikatlong pwesto sa standings since alam nga po nilang dihado agad sila kapag nakatapat nga po nilang Lakers sa first round ng playoffs. Hindi rin naman nga po mga katrops maganda ang kanilang record laban sa Lakers kaya kailangan nga po nila itong iwasan agad. At mukhang sinusunod rin naman nga po ng O K C ang payo nga po nito sa kanila. Gayong meron na nga po sila ngayong two game losing streak at napako na nga po sila sa ikatlong pwesto sa Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.